Mayroon bang mas mabuting paraan upang simulan ang iyong araw kaysa sa pagsisimula sa Diyos? Mayroong masaganang biyaya at awa na gagabay sa iyo sa iyong araw kapag nagsimula ka sa piling ng Diyos. Nakakalungkot na maraming tao ang wala ng panahon para makasama ang Diyos. Masyado silang abala sa lahat ng bagay, kaya malumanay nilang itinutulak ang Diyos sa tabi, sinasabi sa Kanya na dadating sila sa Kanya mamaya. Paano ka mabubuhay sa mga kakilakilabot na panahong ito, na lumilipad ang mga bala ng digmaan sa lahat ng dako, nang hindi nakasuot ng helmet, at nasa tabi mo ang Diyos? Kung isa ka sa kanila, tinatawag ka ng Diyos na magbago. Hinihiling niya sa iyo na muling bigyan siya ng puwang sa iyong buhay. Nais niyang makasama ka at tulungan kang mamuhay sa buhay na inilaan niya para sa iyo. Bago tayo magpatuloy sa video, siguraduhin mag-subscribe sa aming channel. Ang mga awa ng Diyos ay bago tuwing umaga, ngunit paano mo ito tatangkilikin kung hindi ka maglalaan ng oras sa Kanya sa umaga para sariwain at tanggapin ang Kanyang mga bagong awa para sa araw na iyon? Kadalasan, hinahanap natin sa labas ng Diyos kung ano ang matatagpuan lamang sa Kanyang presensya. Ang mga bagay na humahadlang sa iyo mula sa Diyos ay dapat talagang maglalapit sa iyo, dahil ang Diyos lamang ang makakapagbigay nito. Kasama sa balanseng buhay ang paglalaan ng oras para sa Diyos araw-araw. Sa Aklat ng Mga Awit, si David ay gumawa ng pangako sa Diyos sa Kabanata lima, tatlo, na nagsasabing, "Sa umaga, Panginoon, dinirinig mo ang aking tinig, sa umaga, inilalagay ko ang aking mga kahilingan sa harap mo at naghihintay na may pag-asa." Naunawaan niya na ang pagharap sa mga hamon ng buhay at paghahanap ng kahulugan ay nangangailangan ng pagiging nasa presensya ng Diyos. Kapag lumayo ka sa Diyos, inilalantad mo ang iyong sarili sa mga paghihirap na maiiwasan mo kung maglalaan ka ng oras sa Kanyang presensya. Ang Diyos ay mahabagin at mapagmahal. Huwag hayaang kumbinsihin ka ng kung ano ang nakikita mo sa paligid mo o ang pressure na nasa ilalim mo. Ang Diyos ay tapat, mapagmahal, at nagmamalasakit sa iyong buhay. Nag-aalala siya tungkol sa iyong pananalapi, iyong kalusugan, iyong pamilya, iyong mga anak, iyong karera, iyong mga iniisip, iyong mga aktibidad sa palakasan, lahat. Gusto niyang gumaling ka, at masakit sa kanya na makita kang nagdurusa. Kaya nga sinabi niya sa Mateo labing isa oras dalawampu't walo minuto, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nangapapagal at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y aking bibigyan ng kapahingahan." Gusto niyang tulungan kang pasanin ang bigat na dinadala mo, ngunit magagawa lamang niya ito kapag ibinigay mo ito sa kanya.
At paano mo ito ibibigay sa Kanya? Sa pamamagitan ng panalangin. Kung nahihirapan ka, kayang ayusin at ayusin ng Diyos ang mga bagay para sa iyo. Ang Diyos ay maaaring gumawa ng higit sa iyong naiisip. Ano man ang kulang sa iyo, sabi niya, humingi at kayo ay makakatanggap, humanap at kayo'y makakatagpo, kumatok at ang pinto ay bubuksan sa inyo. Alam mo ang talata sa Biblia na naglalarawan ng isang senaryo. Kung humingi sa iyo ng tinapay ang iyong anak, bibigyan mo ba sila ng bato? Kung humingi sila ng isda, bibigyan mo ba sila ng ahas? Tiyak na hindi ang sagot mo. Ngayon, bilang isang tao na may likas na kasamaan, naiintindihan mo na hindi tama na pabayaan ang mga pangangailangan ng iyong mga anak. Gaano pa kaya ang gagawin ng Diyos na likas na mabuti, mapagmahal, at mabait para sa iyo? Hindi mo ba naisip na ang Diyos ay gagawa ng mas mahusay kaysa sa iyo sa bagay na ito? Kaya niya ibigay ang bawat pangangailangan ng kanyang mga anak, kaya naman sinabi niya na malaya niyang ibibigay sa kanila ang lahat. Kapag sinabi niya ang lahat ng bagay, talagang ibig niyang sabihin ang lahat ng bagay. Walang bagay na hindi niya kayang ibigay sa iyo. Samantalang, bilang isang magulang, maaaring hindi mo maipangako sa iyong mga anak ang lahat dahil wala kang kontrol sa lahat ng bagay, ang Diyos ang may hawak. Alam mo ba kung ano ang pinakakahanga-hanga sa Diyos? Kanyang pagmamahal sa sangkatauhan. Ito ang pundasyon ng lahat ng ginagawa niya para sa atin. Alalahanin ang Juan tatlo oras labing-anim na minuto, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanglibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ibinigay niya ang kanyang pinakamagandang regalo dahil mahal ka niya. Kaya bakit sa tingin mo may mga bagay na hindi niya ibibigay sa iyo? Ang pakiramdam na hindi ka mahal, nag-iisa, pagod, o walang magawa ay malamang dahil hindi ka gumugugol ng oras sa kanyang presensya. Kapag naunawaan mo ang lalim ng pag-ibig ng Diyos, maaari kang huminga ng malalim, malalasap ang iyong kapayapaan, at makita ang buhay mula sa ibang pananaw. Ang pag-unawa sa pag-ibig ng Diyos ay tutulong sa iyo na matanto na Siya ay nagmamalasakit sa bawat aspeto ng iyong buhay, masigasig na gumagawa ng mga bagay para sa iyong kapakinabangan. Ang panalangin ay dapat na makita bilang higit pa sa isang ritual upang madama ang espiritual o tuparin ang mga tungkulin sa relihiyon. Ito ay mas malalim kaysa doon. Kapag tunay mong naunawaan ang kakanyahan nito, matatamasa mo ang mga benepisyo ng isang buhay na puno ng patuloy na pakikisama at debosyon sa Diyos.
Ang Biblia ay nagtatanong, mayroon bang anumang bagay na napakahirap gawin ng Diyos? Malamang alam mo na ang sagot sa tanong na yan, walang magagawa ang Diyos. Dahil lamang sa nakikita mo ang isang bagay na mahirap o imposible, ay hindi nangangahulugang nakikita niya ito sa parehong paraan. Dapat mong tandaan na ang Diyos ay hindi kapareho ng antas mo. Itigil ang pagtrato sa Kanya na parang kapantay mo siya. Maaaring kakaiba ito, ngunit hindi ba't iyon ang kadalasang ginagawa ng mga tao? Kapag naramdaman mong mahirap o imposible ang isang sitwasyon, nagsisimula kang magpanik, nalilimutan na taglay ng Diyos ang lahat ng kapangyarihan sa mundo para magawa ang lahat ng bagay. Walang napakahirap o imposible para sa Kanya. Tandaan, hinati niya ang dagat na pula, itinikom ang mga bibig ng mga leon para protektahan si Daniel, pinatnubayan sina Sadrach, Meshach, at Abednego na hindi nasaktan sa nagniningas na hurno, pinakain ang limang libo sa pamamagitan lamang ng limang tinapay at dalawang isda, at nagbigay pa nga ng pera mula sa bibig ng isda nang siya ay ay inakusahan ng hindi nagbabayad ng buwis. Kung ginawa na ng Diyos ang lahat ng hindi kapanipaniwalang mga gawang iyon sa nakaraan, ang tanong, nagbago ba siya o nawala ang kanyang kapangyarihan? Ang sagot ay isang matunog na hindi. Kaya bakit hindi magtiwala sa Kanya sa iyong mga alalahanin? Maaari mong sabihin na nagtitiwala ka sa Kanya, ngunit nasaan ang ebidensya? Kung talagang nagtitiwala ka sa Kanya, tatakbo ka ba sa pagkabalisa? Tataas ba ang iyong presyon ng dugo dahil sa pag-aalala at pagkabalisa? Ang lahat ng mga palatandaang ito ay nagpapahiwatig na maraming tao ang nagpupumilit na magtiwala sa Diyos. Kung nagtitiwala ka sa Kanya, hindi ba't buong kumpiyansa mong ibabahagi ang iyong mga alalahanin sa Kanya? Hindi ka ba lalapit sa Kanya at ibuhos ang lahat ng puyat sa iyo sa gabi? Narito ang bagay, alam ng kaaway na ang pagpapanatili ng isang malapit na kaugnayan sa Diyos ay ginagawang hindi ka mahahawakan. Kaya naman ginagawa niya ang lahat ng kanyang makakaya para hindi ka makaugnay sa Diyos. Alam niya na kapag gumugol ka ng oras sa Diyos, makikita mo ang lahat ng mga sagot na kailangan mo, at maluwag ang pagkakahawak niya sa iyong buhay. Huwag isipin na ang kalaban ay palaging nagdadala ng mga negatibong bagay upang maiwasan ka sa pagdarasal. Minsan, nagbibigay siya ng mga lehitimong alalahanin. Bago mo alam, mas kaunting oras ka para manalangin, at ang oras ng iyong panalangin ay nagiging panahon ng mga pagrereklamo at pag-ungol. Gaya ng ipinayo ni Apostol Pablo, huwag maging mangmang sa mga pakana ng dyablo. Kapag naunawaan mo ito, makikilala mo ito sa susunod na subukan niya, at sa buong lakas mo, maaari mo siyang labanan. Kunin si David, halimbawa.
Sa kabila ng mga pagsubok na kinaharap niya mula sa murang edad, isang bagay ang nanatiling pare-pareho sa kanyang buhay, isang malapit na kaugnayan sa Diyos. Kung babasahin mo ang aklat ng mga awit, makikita mo na tunay na kilala ni David ang Diyos. Ang malalim na pag-unawa sa Diyos ay hindi nagmumula sa paminsan-minsan o ritual na panalangin. Ito ay nagmumula sa pag-unawa sa layunin ng panalangin at kung ano ang maaari mong makamit sa pamamagitan nito. Tumawag si David sa Diyos sa mabuti at masamang panahon na naging dahilan kung bakit siya natatangi. Gusto mo bang maging katangi-tangi? Makipag-usap sa Diyos, gumugol ng oras kasama ang Diyos, hayaan ang kanyang presensya na makaimpluwensya sa iyo, at matutuklasan mo ang iyong sarili na magiging kung sino ang kanyang nilayon sa iyo. Maging si Jesus, sa kanyang panahon sa lupa, ay hindi nagpabaya sa kahalagahan ng pakikipag-isa sa Ama. Sa kabila ng kanyang abalang schedule, nakilala niya na upang matupad ang kanyang misyon, kailangan niya ang Diyos. Napagtanto mo rin ba ito, o naniniwala ka pa rin na kaya mong malaman ang lahat sa iyong sarili? Sa palagay mo, ang pagtayo ng mag-isa ay makakapagbigay ng pinakamahusay na mga resulta para sa iyo. Kung pinanghahawakan mo ang gayong mga paniniwala, oras na upang muling isaalang-alang dahil ang mga ito ay naliligaw. Sinasabi sa atin ng Biblia na si Jesus ay babangon ng maaga sa umaga upang pumunta sa isang nag-iisang lugar upang manalangin. Mayroon din siyang apatnapu araw ng pag-aayuno at pagdarasal. Bago simulan ang kanyang ministeryo sa lupa, regular siyang naglalaan ng oras sa kanyang abalang buhay para sa panalangin. Iyon ay dahil ang panalangin ay may pambihirang epekto, kadalasan ay nahihigitan ang ating pinakamaligaw na imahinasyon. Isaalang-alang ang nangyari kay Pedro nang siya ay nasa bilangguan. Ipinakulong siya ni Herodes na may layuning ipapatay siya tulad ng ginawa niya kay Santiago, ngunit ang simbahan ay nakipagkaisa sa panalangin para kay Pedro. Habang nananalangin sila, nagpadala ang Diyos ng isang anghel upang iligtas siya mula sa bilangguan. Sa kabila ng mahigpit na hakbang ng seguridad ni Herodes, inilabas ng Diyos si Pedro. Si Hezekiah ay isa pang individual na nakaunawa sa kapangyarihan ng panalangin at hindi ito basta-basta. Alam niya kung paano makipag-ayos sa pamamagitan ng panalangin. Malubha ang karamdaman ni Hezekias, at dumating ang mensahe na dapat niyang ayusin ang kanyang mga gawain dahil malapit na ang kanyang kamatayan. Nang matanggap niya ang balitang ito, lumingon siya sa dingding at nakipag-usap sa Diyos.
Kung hindi niya nilinang ang relasyong iyon sa pamamagitan ng panalangin, maaaring hindi siya bumaling sa Diyos sa ganoong kritikal na sandali. Habang nananalangin pa rin siya, isinugo ng Diyos si Propeta Isaias upang sabihin sa kanya na ang hatol ay nabaligtad. Hindi siya mamamatay, ngunit mabubuhay pa ng labinlima taon. Nakikita ang lahat ng kapangyarihan na taglay ng panalangin. Bakit hindi ka magsimulang manalangin? Bakit hindi mo ugaliing manalangin? Bakit hindi ka magtayo ng matibay na pundasyon sa lihim na lugar ng panalangin? Makipag-usap sa Diyos at ipagkatiwala ang lahat ng iyong alalahanin sa Kanya. Tandaan, ang Biblia ay nagtuturo sa atin na ihagis ang lahat ng ating mga alalahanin sa Kanya dahil Siya ay nagmamalasakit sa atin. Ngayon, ilapit natin ito sa bahay at talakayin kung ano ang mayroon para sa iyo kapag nagdarasal ka. Narito ang walong benepisyo ng panalangin at ang mga pakinabang na mayroon ka bilang anak ng Diyos na nananalangin. Bilang isa, ang panalangin ay nagpapatibay sa iyong pananampalataya. Ang panalangin ay hindi lamang salamin ng iyong umiiral na pananampalataya. Ito ay isang kasangkapan upang mapanatiling matatag ang iyong pananampalataya. Kapag ang mga tao ay unti-unting lumalayo sa Diyos, ito ay madalas na nagsisimula sa pamamagitan ng pagpapalit ng panalangin sa ibang mga bagay. Sa paglipas ng panahon, ito ay maaaring magpahina sa kanilang kakayahang labanan ang mga hamon ng buhay at ang impluwensya ng kaaway. Kaya mahalaga ang panalangin upang mapanatili ang iyong pananampalataya at harapin ang buhay ng may tapang. Bilang dalawa, ang panalangin ay nagtatayo ng iyong kaugnayan sa Diyos. Upang tunay na makilala at maunawaan ang Diyos, kailangan mo ng matatag na buhay panalangin. Habang ang Biblia ay mensahe ng Diyos sa sangkatauhan, at naglalaman ito ng kanyang mga iniisip, hindi mo lubos na mauunawaan ang lalim ng mensaheng iyon ng walang panalangin. Kung gusto mong tunay na makilala ang Diyos, kailangan mong gumugol ng oras kasama siya sa panalangin. Sa ganitong paraan, makakausap mo siya at tutugon siya. Maraming mananampalataya ang nagsasabing hindi nila alam kung paano nagsasalita ang Diyos o hindi sila kinakausap ng Diyos. Ngunit ang tanong ay, gaano kadalas sila nakikipag-usap sa Diyos? Kung hindi ka sanay na makipag-usap sa isang tao, paano mo malalaman kung paano sila nagsasalita? Ang pagpapalalim ng iyong kaalaman sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin ay magpapalakas sa iyo, at ang mga nakakakilala sa kanilang Diyos ay mabibigyang kapangyarihan na gumawa ng mga dakilang bagay.
Bilang tatlo, ang panalangin ay tumutulong sa iyo na mamuhay ng matagumpay na buhay. Upang maging matatag sa Panginoon at makalaban sa mga pakana ng dyablo, kailangan mong isuot ang buong baluti ng Diyos. Ang espiritual na baluti na ito ay hindi pisikal, na-access ito sa pamamagitan ng panalangin. Ang iyong tagumpay sa mga laban sa buhay, anuman ang mangyari, ay makikita sa pamamagitan ng panalangin. Sa kasamaang palad, maraming mananampalataya ang namumuhay ng talunan dahil hindi nila inuuna ang panalangin. Bilang apat, pinoprotektahan ka ng panalangin mula sa mga kaguluhan sa mundo. Kapag naninirahan ka sa lihim na lugar ng kataas-taasan, nakatagpo ka ng katiwasayan sa ilalim ng lilim ng makapangyarihan sa lahat. Maganda ang paglalarawan ng awit siyamnapu't isa sa kaligtasan na mayroon ka gaano man kagulo ang mundo. Gayunpaman, ang panalangin ang iyong landas patungo sa lihim na lugar na iyon, at ang buhay ng panalangin ang nagpapanatili sa iyo doon. Kapag napabayaan mo ang panalangin, lumalabas ka sa lihim na lugar at inilalantad ang iyong sarili sa mga kaguluhan ng mundo. Bilang lima, Banal na direksyon. Ang panalangin ay nag-aalis ng kalituhan at tinutulungan kang gumawa ng mga tamang desisyon. Kapag nananalangin ka, hinahanap mo ang patnubay ng Diyos na maaaring maging isang makapangyarihang kasangkapan para sa pag-unawa. Kung naliligaw ka at hindi mo alam kung saan ka tutungo, maibibigay ng Diyos ang patnubay na kailangan mo. Sinabi niya na maririnig mo ang isang tinig sa iyong likuran na nagsasabing, "Ito ang daan, lumakad ka roon." Malinaw mo lang maririnig ang boses na yon kapag sinanay mo ang iyong sarili sa pagsasanay ng panalangin. Ang isang tao na regular na gumugugol ng oras sa lihim na lugar ng panalangin ay madalas na kumikilos ng may karunungan na lampas sa kanilang edad o antas ng karanasan. Kapag nagsasalita sila, ang iba ay nagtataka kung saan nila nakita ang gayong mga pananaw at inspirasyon. Minsan, kahit na hindi nila alam ang pinagmulan, ngunit ito ay resulta ng pamumuhunan ng sapat na oras sa lahat ng matalinong Diyos. Numero anim. Ang panalangin ay isang plataporma upang matugunan ang iyong mga pangangailangan. Sinasabi sa atin ng Biblia, wala sila dahil hindi sila humihingi. Nangangahulugan ito na kung gusto mo ang isang bagay, kailangan mong hilingin ito. Nangako ang Diyos na ipagkakaloob sa iyo, ayon sa kanyang kalooban para sa iyong buhay. Ang panalangin ay nagpapahintulot sa Diyos na matupad ang kanyang mga pangako. Kapag nagdarasal ka, para kang nagbibigay ng pahintulot sa Kanya na gawin ang tiniyak niya sa iyo.
Bilang pito. Ang panalangin ay tumutulong sa iyo na maiwasan ang mga tukso. Gaya ng sinabi ni Jesus, magbantay at manalangin. Matutulungan ka ng panalangin na labanan at madaig ang mga tukso na magbibigay daan sa iyo na mamuhay ng higit na naaayon sa nais ng Diyos. Bilang walo. Ang panalangin ay tumutulong sa iyo na malampasan ang pagkabalisa at pag-aalala. Ang kabaligtaran ng pananampalataya ay takot. Habang nananalangin ka, maraming bagay ang nagbabago sa iyong paligid sa pamamagitan ng kapangyarihan ng panalangin, ngunit ang pinaka hindi kapanipaniwalang bahagi ay ang maraming bagay ay nagbabago rin sa loob mo. Nagiging mas mabuting tao ka. Ang iyong pag-asa ay nabuhay muli, ang iyong kagalakan ay naibalik, at ang iyong mga problema ay nalutas. Sa konklusyon, ang panalangin ay nag-aalok ng maraming benepisyo na makapagpapabago sa iyong buhay at maglalapit sa iyo sa Diyos. Mga minamahal, oras na upang bumalik sa pagsasanay ng panalangin. Panahon na para bawiin ang iyong posisyon at tanggihan na ang kawalan ng panalangin ay ilayo ka sa kalooban ng Diyos. Darating ang mga araw na hindi mo ito mararamdaman. Darating ang mga araw na tila ang iyong mga panalangin ay nabibingi, at maaaring matukso kang tumuon sa lahat ng bagay. Ngunit kapag nagtiyaga ka pa rin at nananalangin, itataas mo ang iyong sarili sa mas mataas na antas ng espiritual na operasyon. Hindi lang ito nangyayari, dapat kang maging determinado na anuman ang mangyari, ikaw ay nasa paanan ng Panginoon, patuloy na nananalangin. Ngayon, gawin natin ito sa ating pagharap sa ating makapangyarihang Ama, at ibuhos ang ating mga puso sa Kanya. Hayaan ang panalangin ito na magmula sa kaibuturan ng iyong puso at ibig sabihin ang bawat salita na iyong sinasabi. Naririnig ka niya at natutuwa siyang marinig ka. Hindi lang siya nakakarinig kundi sumasagot din, handa siyang sumagot kung tatawag ka lang sa Kanya. Ngayon na ang oras para tumawag. Magdasal tayo. Mahal na Ama, gaano kahusay ang iyong pangalan sa buong lupa. Ikaw ay maluwalhati at kahanga-hanga. Ang iyong hindi mabilang na mga gawa ay hindi nasusukat. Mapagpakumbaba akong lumalapit sa inyo ngayong umaga bilang pasasalamat. Kinikilala ko ang iyong pagmamahal sa akin, at nakikita ko ang makapangyarihang mga gawa ng iyong pag-ibig sa aking buhay. Inaamin ko na pinahintulutan ko ang aking sarili na masangkot sa sapot ng mga makamundong abala, at hindi pa ako naglalaan ng sapat na oras sa iyong presensya. Pero hindi na mangyayari yun. Alam kong mahal mo ako at nag-aalala ka sa bawat aspeto ng buhay ko. Masyado kang nagmamalasakit sa akin, na kahit bawat buhok ko sa ulo ay binibilang.
Walang sino man sa kanila ang maaaring mahulog ng hindi mo nalalaman. Nakakaaliw malaman na binabantayan ako ng makapangyarihang Diyos. Sa ganitong katiyakan at kumpiyansa, nangangako akong gumugol ng mas maraming oras sa iyong presensya. Sa halip na tumakbo ng walang patutunguhan, uupo ako sa iyong harapan at ibubuhos ang aking puso sa iyo. Hahanapin kita para sa mga solusyon sa maraming alalahanin ng aking buhay. Ang iyong salita ay nagsasabi sa akin sa awit siyamnapu't isa na ang iyong proteksyon ay laging nasa akin. Binibigyan mo ako ng utos sa iyong mga anghel na ingatan ako sa lahat ng aking mga lakad. Kahit na ang isang libo ay mahulog sa aking tabi at sampung libo sa aking kanang kamay, hindi ito lalapit sa akin. Panginoon, nagagalak ako sa pangakong ito. Tumanggi akong hayaan ang takot sa hindi alam, takot sa dyablo, o takot sa kasamaan na manaig sa aking puso. Alam kong habang nabubuhay ka, walang kasamaang makakalapit sa akin. Ako ay nasa palad ng iyong mga kamay, at walang kaaway ang maaaring madaig sa akin, dahil sila ang unang makakalusot sa iyo. At alam kong imposible iyon. Panginoon, hinihiling ko na punuin mo ang aking buhay ng iyong kapayapaan. Alisin mo ang mga pagkabalisa sa aking puso, at palitan mo sila ng iyong kapayapaan, ang kapayapaang nakahihigit sa lahat ng pang-unawa. Dalangin ko na bigyan mo ako ng diwa ng panalangin at pasasalamat upang mabuo ko ang ugali na magpasalamat sa iyo para sa lahat ng mga pagpapala sa aking buhay. Walang hamon, gaano man kahalaga, ang makahahadlang sa akin na purihin ka. Panginoon, ipinagkatiwala ko sa iyong mga kamay ang bawat aspeto ng aking buhay. Alam kong nagmamalasakit ka sa akin, kaya tulungan mo akong makita ang iyong kamay sa bawat bahagi ng aking buhay. Sa pinakamadilim na gabi, tulungan mo akong makita ang iyong liwanag. Ang iyong mga kaawaan ay bago tuwing umaga, at ang iyong katapatan ay dakila. Ama, kunin mo ang aking buhay. Sagutin mo ang isip ko. Dalhin ang aking mga alalahanin at alalahanin. Ibinibigay ko sila sa iyo at tinatanggap ang iyong kapayapaan. Perpekto ang lahat ng bagay na may kinalaman sa akin, at bigyan ako ng pusong kumikilala sa iyong kapangyarihan magpakailanman. Ang bawat alalahanin ko, ang aking pamilya, karera, kalusugan, pananalapi, at bawat aspeto ng aking buhay, ay sumusuko ako sa iyo. Hayaang ipakita nila ang iyong kapangyarihan at ipakita ka sa bawat hakbang ng aking buhay. Hinihiling ko na liliman mo ang aking buhay ng iyong awa at biyaya, hayaang mag-apaw ang iyong biyaya sa aking buhay.
Habang gumugugol ako ng oras sa iyo, tulungan mo akong maging higit na katulad mo at ipakita ang iyong mga papuri sa lupain ng mga buhay. Salamat, Ama, sa biyayang tumawag sa iyo ngayong umaga. Iniaalay ko ang panalangin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung nagustuhan mo ang video na ito, siguraduhin mag-subscribe sa channel. At narito ang isa pang video na maaari mong tangkilikin.